Anim na senyales na may nagtatago ng feelings niya para sa'yo.
Minsan, madali nating nahahalata kung merong nagtatago ng kanyang damdamin para sa atin. Makikita natin yan kapag ang simpleng pagngiti ay napalitan na ng pagngisi. Pero paano kung may isang tao na hindi nagsasabi ng kanyang damdamin sa iyo? Paano kung ang kaibigan o ex mo ay tinatago ang katotohanang gusto ka niya? Well, maraming paraan para malaman mo ang sagot tungkol dyan. With that said, narito ang anim na senyales na may nagtatago ng kanyang feelings para sa'yo.
Number one. Sinusubukan niyang magpa-impress sa'yo.
So, mapayapa ka lang na kumakain ng lunch break mo sa labas nang biglang may tumapik sa balikat mo para makuha niya ang atensyon mo habang isushoot niya ang bola sa ring. At naka-score pa nga siya. Nagulat ka kung bakit kanya tinapik. Pero ginawa niya yon dahil gusto niyang ma-impress ka sa kanya. Madalas na nagpapa-impress talaga ang iba sa mga taong gusto nila. Baka nga may isa kang kakilala na sadyang nagbago ng kanyang behavior para lang sa'yo bilang impressive version ng kanyang sarili. Kung mahiyain siya, baka ipakita niya sa'yo ang talino niya at ang capability niya na maging trusted partner mo in the future. Kung medyo extroverted naman siya, pwede niyang ipakita sa iyo ang mga talent niya. Kung magkaroon man kayo ng pag-usap at kinikwento niya sa iyo ang mga accomplishments niya sa buhay, nagpapakita lang yon na gusto niyang mapansin mo ang mabubuting bagay tungkol sa kanya. Dahil napapansin niya siguro na magaling ka din.
Number two. Tinutulungan ka niya.
Napapansin mo ba kung minsan na may kakilala kang palaging nandyan para tulungan ka? Baka tulungan ka niyang buhatin ang isang couch palabas ng kwarto mo. O baka tanungin ka niya kung gusto mo bang magpa-tutor sa kanya ng math homework mo. Kapag may nagugustuhan ang isa, tiyak na maglalaan siya ng tulong para dito, para ipakitang may concern siya. Gusto niyang maglaan ng oras kasama ito at nais niya na mapansin siya palagi ng taong gusto niya. Ang pagiging tunay niyang kaibigan na masasandalan mo sa lahat ng problema ay isang senyales na may feelings din siya para sa iyo at na palagi siyang nandyan para tulungan ka. Pakikinggan niyang maigi ang lahat ng ikinababahala mo sa buhay. At kung hihingi ka ng payo, tiyak na magbibigay siya ng words of wisdom sa iyo.
Number three. Kinikilig siya kapag nandyan ka.
May napapansin ka bang kinikilig kapag nandyan ka? Alam naman natin na nasasabik ang isang tao na makita ang taong gusto niya. Kaya kung may napansin kang kinikilig kapag nakikita ka at namumula-mula pa ang kanyang mukha habang kinakausap mo siya, senyalis yun na gustong gusto ka niya. Aw, ang sweet naman.
Number four. Inaayos niya ang sarili niya kapag lumalapit ka.
Okay, so isipin mo ang eksenang ito. Naglalakad ka lang naman nang biglang may nakasalubong ka na nag-ayos ng buhok niya, ng damit niya at ng postura niya. Isang senyales na ang taong yon ay naa-attract sa'yo. Siyempre, wala namang isa sa atin ang hindi pagwagwapuhin o pagagandahin ng sarili niya para ma-attract sa kanya si crush, di ba? Kaya kung may nakasalubong kang ginawa ang mga senyales na ito, papurihan mo siya sa ginawa niya. Tiyak na mapapaganda mo ang araw niya. At mapapansin mo naman yan kapag pakilig siyang sumagot sa'yo.
Number five. Kinakabahan at nag-iiba ang pagkilos niya kapag nandyan ka.
May na-encounter ka na bang pinagpapawisan habang nakikita ang taong gusto niya? O di kaya ay nauutal dahil wala siyang maisip na magandang sabihin dito? Siyempre, oo. Kinakabahan talaga kasi tayo kapag nakikita natin ang taong gusto natin. Kaya ang pagpapawis niya, panginginig ng kamay, hindi maipaliwanag na pagkilos ay ilan lang sa mga senyales na gustong gusto ka niya. At kinakabahan siya sa tuwing nandyan ka. May mga times talaga na hindi tayo makapagsalita sa tuwing nakikita natin ang isang taong naa-attract tayo. Ayon sa mga mananaliksik, sina-shutdown daw nito ang prefrontal cortex ng ating utak. Kaya ang critical thinking skills natin ay nababawasan at hindi tayo makapagsalita, na siyang responsable sa ating awareness at iba't ibang klase ng behavior. Kaya sa susunod na kasama mo siya, bigyan pansin mo ang mga pagkilos niya, na marahil ay senyalis na ng malalim niyang feelings para sa iyo.
Number six. Lumilitaw kung minsan ang pagsiselos niya.
May mga pagkakataon ba kung minsan ay kinwento mo sa kaklase mo ang tungkol sa ex mo at nakita mong nagsiselos siya? Baka meron ka ng karelasyon at ikinwento mo pa yon sa kanya. Nagsiselos talaga ang ilan kapag nakita nila na may kasamang iba ang taong gusto nila. Baka pasimple mong kinikwento sa kanya ang crush mo.
At bigla mong napansin ang pagbabago ng mood ng taong kinikwentuhan mo. At hindi siya naging komportable dahil dito.
Sana makita ko yung crush ko. Ganda kasi niya eh.
Kapag nakikita niyang nag-i-enjoy ka habang kinikwento mo ito sa kanya, malamang na mainis siya. At isa na rin niyang senyales na naa-attract siya sa iyo.
Hindi niya ba nahahalata na crush ko siya? Ba't niya ba palaging kinikwento yung crush niya?
So, sino yung nagtatago ng feelings niya sa iyo? Sa tingin mo, gusto mo rin ba siya? Please comment down below. Kung na-enjoy mo ang video ito, please like, share, and subscribe to our channel. Turn on mo na rin ang notification bell para ma-update ka sa mga bago naming videos. And as always, thank you for watching. See you sa next video.